Hello mga langga! Welcome to my channel! So nandito po tayo ngayon sa 604 Bodega Sales Center, Santa Elena, Divisoria, Manila mga langga. So nandito po tayo sa bagong open ng mga bilihan ng mga schools and office supplies mga langga. Super mura po ng kanilang mga products dito. At na-compare ko po talaga mga langga, as in sobrang mura. Kung kayo po ay gustong magbenta ng mga schools and office supplies, pwede po kayong mamili sa kanila. Pwede po kayong mag-inquire sa kanila kasi nagdi-deliver po sila nationwide. So mga langga, no? Ayan, super mura po talaga ng mga products nila dito. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, yung mga panda nila, 52 pesos lang. So ano na po yan, 25 pieces, nakaset-set na po siya. Tulad nito, 190 pesos lang, 50 pieces na yan mga langga. O diba, super mura. Ayan, tapos nagdi-deliver pa sila nationwide. O diba? Ayan, sa mga gustong mag-business nito, i-ano nyo po sila, i-chat nyo po sila mga langga. So ibibigay ko po mamaya ang kanilang FB page at ang kanilang contact number. Makikita nyo na rin po sa kanilang FB page para po kapag kayo po ay gustong umorder sa kanila o magpa-deliver mga langga. So, nandito po tayo sa mga notebooks nila. Ayan, super mura. 10 pieces na po ito mga langga. Ayan. So, ayan, 170, 175, 220, depende po sa mga kailangan ninyo. So, ayan, super mura lang po talaga sila dito mga langga. Since bagong open lang po sila, so, super mura. Ayan, 220, 235, yung mga papers nila. Ito naman, ayan. 'Di ba ang mura? Isang set na po yan mga langga. So ayan, kapag nag-inquire po kayo, pwede po kayong mag-inquire sa FB page nila or pwede po kayong tumawag sa kanila mga langga. So ayan, marami din po silang mga post na mga products nila. Kompleto din mga langga. Tsaka updated po sila.
So ayan, hanggang dito na lang po ang aking video mga langga. Nasa dulo po ang kanilang contact number at saka yung kanilang FB page mga langga. Ayan, pwede po kayong tumawag sa kanila or mag-chat para po kapag gusto nyo po magpa-deliver mga langga. Thank you for watching. Please like and subscribe para sa mga susunod ko pa pong mga videos. Thank you!